Mabuhay mga ka-Mix and Match, muli itong inyong lingkod, host Randy, at kasama po natin ngayon ang isa sa mga nagpatawa at nagbigay ng kasiyahan sa Breaking Muse.
Ba, te?
Bisaya lagi ko.
Ah, Bisaya, di ay kapag mga Bisaya kasi pag excited, akala mo galit talaga.
Mataas energy. Mataas energy kasi.
Ay, F Y I, di ako galit ha. Ay, chill lang ko nito. Chill lang.
Chill lang.
Chill.
At isa sa mga Survivor Philippines contestant na si Miss Patani.
Hi! Hello! Kamusta po kayo? My gosh, at this moment, medyo lumalakas na po yung hangin. Nasa labas po kami ng Euro T V News at gagawa kami ng, ano bang gagawin natin?
<laughs> Nagawa tayo na ano ngayon ng interview.
Oh, okay, i-interviewin niya ako.
<laughs> Oo.
Go!
So, kumusta naman yung ano journey mo ngayon sa pagiging artista?
Well, masaya naman. Ito, ganda-gandahan. <laughs> Charot. Hindi masaya kasi, di ba, nakakapag-explore ako sa iba't ibang genre, ganyan.
Oo. Yes. Mm.
Medyo may times na hindi na tayo more on comedy. Oy, may iyakan na ako. Baka akala mo, wag ka.
<laughs> Yes.
May paluha-luha na ako. Ay, totoo pala to?
Yes po.
Akala ko kasi email mo lang to na mic kasi ba't ang gaan?
<laughs> Nandyan, na, nandyan yung ma...
Kasi, kasi hinanap ko kung nasaan yung on-off. My gosh.
<laughs> Yan.
Sorry. Uh, uh,
Kaya ano, ang ano ko lang sa'yo is, yan, nakita kita sa Breaking Muse, ang ano talaga.
maganda. Ah, uy, grabe.
<laughs> So, kumusta naman yung journey mo dun ngayon sa Breaking Muse?
Okay naman, masaya. Good experience talaga. Alam mo kung bakit good experience? Kasi nga, first time ko po talaga na mag, ano doon sa showtime. Tapos ang kagandahan doon, ang ganda ng feedback ng mga tao, which is, nababasa ko yung comment nila, tapos uh, nare-recognize pa rin pala nila ako, kahit sabihin natin na, kasi 'di ba yung mga show ko, hindi na ganun kabongga kumpara before.
Ah. Mm. Oo. Oo.
At least ngayon, nakakatuwa talaga.
Yes.
Pero nababasa ko yung comment nila na, uy, di ba siya si Joseph sa Madam Chairman? Di ba siya yung asawa ni Andrew E sa ganitong ganyan show?
Mm. Oo.
So, wala. Mm, mahal ko kayo.
<laughs> Yan kasi ang maganda kasi doon is naging relevant ka pa rin kahit nalipasan na yung mga ano, yung dati, di ba?
Oo. Uh, oo.
Na marami pa rin nakikiro, ah, nakaka-recognize sa'yo.
Yeah. Parang, parang gusto ko nga gumawa ng fan page eh. <laughs>
Gumawa ka na. <laughs> Yan. <laughs> Yan.
Eme.
Pag ano, pag next time yan, ano, gusto ko ma-interview kita yung parang yung parang nakaupo din tayo.
May bayad na yun. Nakaupo na eh.
<laughs> Oo, may bayad ka na ano, pineapple.
<laughs> Ayun, ano pa ba?
<laughs> Yan. So, ngayon, ano naman mga mall show mo ngayon? Ano yung mga schedule mo ngayon?
Ah, ah,
Ah, ilang ano ka na pala? Ilang ano years ka na sa showbiz?
ay, wag mo na itanong, di rin ako nagbibilang eh. <laughs> Basta matagal-tagal na.
<laughs>
Kung, kung nakikilala mo ako ngayon, matanda ka na.
Ah, yan. Sige, sige.
Ah, ay, ayun.
So, baka uh, mag-shout out, mag-promote ka na lang sa mga ano.
Ah, ayan, meron po akong pelikula, ah, Mga Munting Tala, premiere night po namin. Ah, premiere, actually hindi night eh, kasi hindi naman gabi, four P M.
Ah,
Ah, premiere po namin ngayong Saturday, August two sa Gateway Cineplex. Ayan siya. Tapos, ah, sa August four naman, aking mga anak, ayun, sa S M Cinema.
yan. Thank you so much. Mabuhay!
Mabuhay!